Ito ang mga kuha ng CCTV camera alas 4 ng hapon noong ika-21 ng Pebrero taong kasalukuyan. Makikita na magkasamang naglalakad ang isang matanda kasama ang isang bata sa Barangay Upper Bonga, Bacacay, Albay. Walang nag-akalang ito na pala ang huling pagkakataong makikitang buhay ang dalawa. Umuulan nang umalis ng bahay sila Violeta Belga, 62 taong gulang, at apo nito na si Kian, 9 na taong gulang. Makikiburol lamang sana sila sa kanilang namayapang kapamilya. Ngunit malakas na pag-ulan at baha ang sumalubong sa kanila nang pauwi na sila sa kanilang bahay.
Ang paalam nila mama nun kasi, ma'am, hapon, doon sa lamay. Yun ang paalam nila. Mga around 3:30 ata yun. Malakas na yung buhos ng tubig, ma'am. Parang baha-baha talaga, ma'am, yung tubig dito sa banda sa may ano. Yung time na yun, sila mama, may nakita sa video na sinalubong yung ulan. Parang nakailang tawid. Sabi ng mga nakita, nakailang tawid daw po kaya, nakailang tawid.
Makikita sa CCTV na habang naglalakad pa uwi ang maglola, ay may iniwasang itong tricycle. Ngunit sa pag-iwas na ito ay naging sanhi para sila ay mahulog sa kanal. Nasaksihan naman ito ng ilan sa mga residente, kaya agad naman silang rumisponde. Ngunit huli na ang lahat nang anurin na sila ng rumaragasang tubig sa kanal.
Yung oras na yun, ma'am, yung anak ko, hindi pa nahanap. Malakas pa yung tubig. Tapos yung gabi na, tumigil na maghanap yung ibang nag-rescue. Pero ma'am, yung pamilya namin, yung mga kaibigan ng mga kapatid ko, tuloy-tuloy, ma'am, kami naghanap sila. Bali, hanggang 10 ako dun, ma'am, sa area. Hanggang 10 ako dun, ma'am, sa barangay na yun kila mama, sa pinangyarihan ni mama. Kasi ako ayaw ko babain doon kasi delikado daw. Bali, yung asawa ko, ma'am, bumaba ng tulay, si papa. Talagang baka nandun na sa mga tabi-tabi hinahanap. Pero wala talaga, ma'am.
Sa kabila ng puspusan nilang paghahanap, hindi pa rin nila nakita si Kian. Halos madaling araw na noon at umabot na din sila sa kabilang barangay sa paghahanap.
Hanggang narating nila yung dulo ng kabilang barangay. Pero ma'am, maagos pa yung tubig nun eh. Talagang brown pa yung tubig, hindi daw nila makikita noon. So, wala pa rin talaga, walang nahanap. Bumigay na yung mga ilaw nila, saka sila tumigil doon ma'am sa paghahanap. Nag-antay na lang kami kinaumagahan na yung panahon nakisama, medyo umano yung panahon.
Tumigil man sa paghahanap ng gabing iyon ang pamilya. Kinaumagahan, hindi pa man sumisinag ang araw ay nag-umpisa ng maghanap muli ang tatay ni Kian.
Kinaumagahan ma'am, yung asawa ko talaga, 5 AM pa lang ma'am, pumunta na doon sa barangay na yun. Tapos ma'am, mga ilang ano lang, 6:30 ata yun ma'am eh. Nakuha na yung anak ko. Wala na siya ma'am na, natanggalan siya ng damit ma'am. Talagang natanggal yung damit niya. May tama yung ulo ng anak ko. Doon lang naman siya na bumilis, parang siguro ma'am sa kung saan siya tumama. Hindi ko alam kung ano. Pero nung nakita na namin talagang hindi ako makapaniwala na anak ko yung nasa bag na yun, ma'am.
Tila dinagana ng malaking bato sa dibdib si Queenie nang makita na nila ang bangkay ng bata.
Yung pakiramdam na hindi ka makahinga. Kasi parang ayaw nila ipakita na anak na huwag daw ako tumingin. Pero gusto kong i-confirm na anak ko yun, baga ma'am, na ganun yung nangyari. Ano ma'am, yung pakiramdam na hindi ka makakahinga na mahal mo sa buhay yung naandun. Ang sakit ma'am kasi wala akong nagawa bilang nanay para tumulong. Halo-halong emosyon ma'am eh. Parang hindi na ako makaiyak nun kasi parang gusto mo siyang gigisingin. Tapos yung pinakamasakit madam yung ano, dapat yung anak ko magkukomunyon. Bibili ko siya ng damit, ng ano. Pero yun ma'am, pipili ako ng barong niya, tsaka ano, para lang dun. Yun yung ano ma'am eh, masakit nun na. Dapat nung time na yun, magkukomunyon siya. Kaso, pipili ako ng stocks niya, ng pantaas niyang damit para sa burol. Sa burol niya, madam.
Upang hindi na maulit ang ganitong sitwasyon sa lugar, ora mismo tayong umaksyon sa problemang ito.
Matagal na din po to, almost siguro, let's say mga 8 years, mga ganon, 6 to 8 years ganon po, or more than ganon.
Itong lugar nyo ba, Kap, talagang bahain po ba ito?
Hindi naman siya masyadong bahain.
First time po ba itong mangyari na may nahulog po doon sa kanal?
Yes po, opo. This is the first time din dito sa barangay ko. And syempre, yun nga, nakakalungkot din.
Dahil po sa pangyari po itong Kap, ano po yung naging aksyon bilang punong barangay po sa ating lugar?
Kanina po nag-session kami, regular session namin, and then gumawa na po kami ng resolution through the Provincial Government of Albay, Provincial Engineering Office.
Makalipas ang ilang buwan, ay personal naming pinuntahan ang pinangyarihan ng insidente.
Actually, ma'am, ito ma'am yung kanal na kung saan nahulog yung maglola nung time na yon na sobrang lakas ng ulan din.
Et it Mhm. Mhm. Mhm.
And agad-agad po ma'am, ano, kung titingnan natin yung sa video, kasi ito lang po yung may cover eh. Ito po, ito po.
Ito pong may guhit.
Opo. Kumbaga po, ito wala pa tong ano, wala pang cover siya. Nung mangyari yon na nung nalaman ko kasi ito lang sa akin tong ano eh, lupa na to.
Mhm.
Nandun ako sa likod during that time. Then nag-rescue ako, syempre bilang isang punong barangay, kailangan mo umaksyon. So agad-agad po ako humingi ng tulong para po malagyan to ng cover para at least di na mangyari pa maulit yung nangyari pong ano, incidents.
Oo, yung insidente.
Opo.
Oo, kung nahulog po yung maglola, nahulog po kasi yung maglola dito sa butas, dito po dapat, mini-mention niyo po dapat dito.
Opo, dito po, dito, dito. Opo, opo, opo.
So, umatras sila. So, kung may tao po na nandito ulit, bumaha ulit, dito naman siya nahulog, sho-shoot pa din po siya sa kanal kasi bukas pa din po ito.
Opo. Bali ma'am, ano, yung kumbaga ito, hiningi ko to dun sa ano, sa kay ABC President Noki Bumbales.
Opo.
So ngayon po, para yung counterpart din namin, aayusin talaga po namin tong kanal na to.
Uh-huh.
Ang plano ko nga po nito ma'am, yung may bakal na siya eh, papunta dun eh, kasi may grease.
Oh, grills, oo.
Kaya po, yun talaga ma'am ang ano, although inaano na rin namin yung budget.
Budget.
Yes po, opo.
Nakaproseso na po ngayon yung budget?
Actually, inaano namin yung budget para, oh, pinoproseso na.
Mm.
So, siguro by ano ma'am, papagawa namin to. Basta before po mag, ano, papalagyan namin ng, sabi ko nga sa, ano, mga tao, yung mga kaibigan ko dito na, although ni-request ko nga din to, so meron naman ako dyan mga ekstrang bakal for the meantime na hindi pa ano, kasi tag-ulan na din eh.
Mhm. Mm. Yes. Mm.
Palalagyan ko siya ng ano, ng yung malaki pong ano, yung bakal ba, yung kagaya po dun sa tulay ko.
Yeah. Oo, yung grills kumbaga sir, para po maharang na yung mga if ever may mahulog ulit, hindi na sho-shoot sa kanal, oo.
Yes po, opo. Hindi na didiretso. Opo, opo, opo. Kasi kahit ako na lang magpapagawa muna for the meantime.
Okey.
Magka, ano yan, magka, both side, both side.
Mm.
Ano po yung mga natamo niyang sugat?
Marami, ma'am. May yung sa dito niya, ma'am, banda, bagok talaga yung ulo niya, ma'am. Tapos yung mga pasa siya dito sa kamay. Parang dito pa lang, ma'am, mababalian ka na ng mga buto.
Grabe no, nagkasya sila dito sa kanal na to.
Opo, ma'am.
At sa sobrang lakas ng agos ng tubig, dinala sila hanggang doon sa tulay.
Opo. Opo, ma'am. Yung nanay ko, ma'am, doon siya nakuha.
Dito sa tulay na ito, tinatawag na Bonga Bridge, natagpuan ang katawan ni Lola Violeta, kung saan dahil sa pagkakaanod niya mula sa kanal hanggang dito sa tulay na ito, ay halos hubod-hubad na siyang nadatna ng mga rumisponde at wala na ring buhay. Sinadya rin namin ang hapon na iyon na mapuntahan ang lugar kung saan nahanap ang katawan ng bata. Kasama ang mga rumespondeng mga tanod mula sa barangay Hindi ng Bacacay, Albay, tinahak namin ang magubat na parte ng barangay upang marating ang ilog kung saan nadatnan ang mga labi ni Kian.
Wow! Ano yun? Grabe mo.
Mahigit 1 kilometro ang layo nito mula sa kanal kung saan nahulog sila kasama ang lola niya. Kanal, sapa, imbornal ng sementeryo at ilog ang dinaanan niya kaya halos lamog na ang katawan nito. Pasa, bukol at sugat sa iba't ibang parte ng katawan ang iniwan ng insidenteng ito kay Kian.
Hindi biro, ma'am, yung nakuha namin siya kinaumagahan na eh. Ang layo ng narating niya, madam, sa ibang barangay siya nakarating. Kaya sabi ko, ma'am, grabe yung dinaanan ng anak ko. Sobrang lamig, yung ulan, ilang ilog yung dinaanan niya, eh, mga mabato. Maraming maraming salamat po Tabang Ora Mismo sa tulong na po ito na nakarating po sa amin dito ngayon. Hindi ko ma'am inaasahan na kahit late na, ma'am, na ganitong buwan na po, may darating, ma'am, na tulong sa amin. Salamat, ma'am, kasi yung kanal doon, natakpan na po siya, ma'am, para po hindi na maulit yung mga aksidente. Salamat po, ma'am, sa inyo dahil na-actionan siya, ma'am, yung mga panahon na yun. Salamat po sa Tabang Ora Mismo po, ma'am.
Walang katumbas na sakit ang mawala ng mahal sa buhay, lalo na kung ang pagkawala ay maaaring naiwasan sana. Ang trahedyang ito ay hindi lamang isang simpleng aksidente. Ito ay isang matinding paalala para sa ating mga lokal na ahensya. Panahon na upang kumilos. Panahon na upang unahin ang mga proyektong tunay na magpoprotekta sa ating mga mamamayan. Ito ang Tabang Ora Mismo.